Sa inyo mga kasabwat, meron tayong dumating na parcel. Ito in order ko sa online. Ito. So ano to, sa throttle grip para dun sa isa kong motor sa R S ko. Kasi medyo matigas na yung ano nun, yung mga throttle, throttle, ah, throttle grip tsaka handle grip. So umorder tayo na ito. So unbox natin to kasi baka next week umuwi ako ng Bicol. So ayusin ko muna yun kasi medyo luma na. So try ko lang na uh, ayusin ulit kasi may mga parts na ano din kailangan ng palitan. So ayun, pakita ko sa inyo yung unbox natin. Alright. three thirty-six. Tapos ito naman speaker to guys. Ang bili ko dito is four forty-six. Tingnan na, tingnan, tingnan din natin kung anong ano na ito. Kung anong kung maganda ba. So ito muna, buksan natin to. So ayun guys, natanggal na natin yung ano. Grabe yung pagkakabalot na ito guys. Oh. Ayan oh. May karton, safe na safe. Tanggalin natin. So ayan guys, ito na siya oh. Ito siya yung ganitong hand grip saka throttle grip. R C B brand. Ayan oh. Ganito na rin dati nakakabit doon sa ano ko, yung tinanggal ko. Kasi nung sumimplang ako na ano to eh, nagasgasan. So ganito ulit yung lalagay natin. Maganda to eh, matibay. Ayan, matigas yung ano niya. Tsaka ito, maganda yung pagkakarubber. Ayan, makikita nyo din, papakita ko sa inyo kapag na-install na to. Tapos ito naman, buksan natin, speaker to eh. Pwede itong gamitin sa motor. Tingnan natin. So ayan, wireless. Wireless speaker. Tingnan natin. Ganda oh. Ayan, itsura niya. Pwede yan dalhin, pwede ilagay sa ano. Ayan, oh. Tapos may antenna pa, may radyo. Mm-hmm. Di ba? Wala siyang kasamang ano. Hmm, lang, wala siyang kasamang charger. Ganito lang siya guys. Oh. Pero may saksakan naman yan. On, off. So, try natin mamaya. Check natin kung mag-open. Eh, meron palang kasama ko ito. May kasama siyang charger cord. Tingnan natin kung maganda.
Bluetooth mode.
Maganda guys. Maganda yung ano niya. Maganda yung bass. Subukan natin. Pwedeng ilagay sabi sa motor. Oh. Maigsi pati. Alright. Tunog ng ano, radio. Ayan. Lakas ng bass. Malakas yung bass niya. Oh.
Yan. F M yan, F M. Kailangan mga kasabwat, in-unbox lang natin yung mga dumating galing sa ano, sa mga in-order natin. So, yung ano, makikita nyo lang kapag naikabit na. So, by next week baka makauwi tayo. Sana maganda pa rin yung panahon para makapag-ride. Alright, so kita-kits na lang, update na lang tayo guys. Alright.